Unboxing ng in-order natin sa Lazada na eyeglass pang protection sa mata pag welding. Buksan natin kung okay lang ba. Buy one take one from Lazada. Uy, sige. Pinadala, walang box. Dalawa. Buy one take one. Yan, pang protection sa mata pag nag-welding, grinder. Kasi nung nakaraan, natanggal yung mata ko doon, dumikit sa gitna. Yan, sakto-sakto to, malapad. Madilim. Pang ano talaga, pang welding. Pero okay na pang ano sa welding. Tamang-tama. Ito pa isa, reserva. Sakto lang sa welding kay sago di oh, sa tao. Ah, di mo makita. Di mo makita ang lutoon. Pag sa pagluto, di makita ang lutoon kay madilim.